Love shout out sa inyong lahat dyan. So for today's video guys, ay ipagpatuloy na natin ang ating paggawa ng scrub suit. So ito na po yung part 3. So let's go guys. Umpisa na natin. Let's go. Bago ang lahat, intro muna tayo guys.
ATE GING'S TV.
Ang ating part 3. Ikabit na natin yung body guys. Ikabit natin sa body niya. Ayan. So balik na rin natin na ganun guys. Ayan. Andito na yung body niya guys. So idugtong na natin ito para tapos na to guys. Ayan. Ayan. Ayan guys, may sobra konti yung ano body. So, putulan na lang natin yan ito. Harvesting ko na siya lahat. Yung dalawa kasi to guys eh, tinan mo yung kulang ng tela. Yung ginamit ko yung blue na lang, yung pero hindi naman siya halata guys, nasa ilalim naman siya. So i-overlock na natin guys. Tapos ko na tong ano guys, pag-basting doon sa body. Ayan, maganda na siya guys. Oh. Ready na siya pagkabit doon sa back. So ang gagawin natin ngayon guys, yung back naman ang ating buuhin guys. Kabit na natin yung back. Dahil ito, dito tayo magkabit guys sa pinaka ano ng neckline kasi nakakonect na kasi ito siya guys eh. Ito na ito yung ikabit yung back. Dito sa ating, ayan, ito guys, iporma natin siya guys. Ayan, dito na. Ayan. Ayan siya guys, ayan. So dito tayo mag-umpisa sa gilid ito. Ito sa ating shoulder. Dahan-dahan lang tayo guys kasi napakaselan tong gawa na to guys. Medyo may kahirapan siya. Ayan. Kailangan magkatugma yung dulo guys. Ayan, itong kanto at itong kanto ng ating front. Ayan. Kailangan tumbok na tayo dito sa dulo guys. Dito tayo katumbok guys oh. Ito. Para makapatong tayo doon sa ano ng front natin. Ayan. Hanggang dyan lang tayo guys. Liko na tayo dito. Ayan. Liko na tayo. Ayan.
So, kailangan itong ano natin, itong sa front ito guys eh, ito yung pinaka-back natin. Kailangan magkatumbok itong dalawa. Itong shoulder. Ayan, ayan na guys, oh, ayan. Ayan, ayan na. Magkadikit na sila guys. Dito tayo tutumbok guys, ito dito. Para hindi tayo sasagad. Kasi pag isagad natin, wala na tayong allowance. Ayan. So, liliko na tayo. Sa shoulder na tayo guys. Kailangan kapa-kapain natin sa ilalim para hindi maipit. Ayan. Ayan na guys. Oh. Ayan. Natin yung ano, yung forma ng ating ano, inas natin to guys. Nas natin tong pinakakanto ng ating balikat. Ayan, nas natin yan. Pati itong ating ano, ating neckline. Ayan, neckline yan guys. Ito yung kanto ng ating balikat at neckline. Ayan. Ayan. Ating pasada guys. O ito. So i-invert, ibaliktad na natin guys. Sundutin mo natin yung mga ano, yung pinakakanto. Ayan oh. Kanto. Ganoon din sa kabila guys oh. May kanto siya. Ayan. Ayan, so ayan na siya guys. Ito na yung resulta guys oh. Ayan na oh. Nakakabit na tong ating ano, kailang ibang klaseng style to guys. <laughs> Tingnan mo naman oh. Nakadirekta yung ating ano, face ay ating neckline oh, doon sa back. Ayan oh. Ito na yung pinaka balikat natin ito. Ayan. So ang gagawin naman natin ngayon guys, ikabit natin yung facing. Sa facing na naman tayo guys. Ito. Kasi para maganda tingnan. Ayan. May facing to guys. Dito natin ikabit. Ayan. Kabit natin dyan. Sana yung facing natin. Ito naka-ready na yung facing ko guys. Naka-overlock na. So dito natin siya ikabit guys. Ito. Suklob natin guys. Dito tayo dadaan sa kabila. Ayan. Para pantay siya. Ayan.
Kanto na ako guys. Ayan. And then, itong dito, kailangan natin sumunod sa basting ng ano guys, nung unang tahi natin, dun sa ating body. Ayan, papatong lang tayo guys sa tahi. Kailangan naka, ano na rin tayo, nakahawak na rin sa ano guys. Ayan. Patong na patong lang tayo guys. Ayan. Ito siya guys. Oh. Pero may kahirapan guys. Ayan. Kailangan nakapatong lang tayo. Huwag na tayong lumiko pa. Ayan. Ito na guys, ito. Ayan na oh. Ilas natin ulit para mapasama pag liko yung ating facing. Kailangan kasi naka-facing ito kasi para hindi makita yung ating ano, ating tahi na ano. Ayan. Nakabit ko na. Ayan oh. So ito i ano na natin, i-ano na natin, sara na natin. Tapos ito i-basting natin tong ating sa may ano, sa may kilikili natin guys. Ayan. Kabilaan na yan siya guys. Ayan. Guys, ito lang kinalabasan natin guys. Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan. Maganda na siya. So abangan ang pag ano guys, pagkabit natin ng manggas, ang ating part 4. Ayan na.